Babala po sa lahat. Ang balitang ito ay may masiselang video na nagpapakita ng pananakit at pagiging bayolente. Ramdam sa sigaw at pag-iyak ng lalaking ito ang pagmamalupit na ginagawa sa kanya. Ang isang ito naman, naka-blindfold pa habang isinasagawa ang pananakit. Babae man o lalaki, walang pinipili at pinagmamalupitan. Ang mga video na ito ay aktwal na pagmamaltrato raw mula sa mga manggagawa sa mga iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO establishment sa bansa. Ipinakita ito ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C sa pagdinig ng Committee on Public Order and Safety at ng House Committee on Games and Amusement upang makita kung gaano kalala ang mga krimen na kanilang natuklasan sa mga natunton na iligal na POGO sa Bamban, tarlac at Porac sa Pampanga. Humarap din sa pagdinig ang ilang manggagawa na na-rescue upang ilahad ang kanilang mapait na karanasan. Isa na rito ang Malaysian national na si Dylan. Di niya tunay na pangalan. Kwento niya, isang kaibigan na Chinese umano ang nagbenta sa kanya sa ilegal na POGO sa Bamban. twenty twenty-one raw nang magtungo ito sa Pilipinas mula sa Dubai. Ito'y matapos siyang imbitahan ng kaibigan na magdiwang ng Chinese New Year noong February ten sa Baofu Land sa Bamban. Yun nga lang, iniwan siya nito. Yun pala, ibinenta na siya ng kaibigan sa halagang three hundred thousand pesos.
Uh, when I arrived, okay, in Bamban Tarlac, the place there, and then I just uh, maybe in the dinner we will get the dinner at that time, okay. Uh, and then he, he, he told me to wait in the uh, dormitory there. He said he will he will go to uh, do something and then come back later. And then I just wait wait until around thirty minutes after, uh, the okay uh, the office, like the in charge, maybe the admin or anything is coming to calling me, and then go to the supervisor place, and then he will tell me I need to work in there, and then maybe uh have my I think I already get sell.
As he was telling his story po, he was sold po. Binenta siya doon sa Sun Yuan sa Baofu.
Pakibigyan mo sila ng kopya.
Ang, nagbume, ang nagbenta po sa kanya, barkada pa po niya. Ang sabi sa kanya ng barkada niya, kakain lang tayo doon sa Baofu kasi Chinese New Year po yon. Pero ang nangyari po, ibinenta po siya sa halagang tatlong daan libo.
Members, members lang ako.
Pero hindi po niya alam.
Kwento pa ni Dylan, kinumpiska rin ng POGO official ang kanyang phone. Nakaranas din daw siya ng pangto-torture.
Uh, when I in Bamban there, and then I already get uh when I first day, he already give up my phone, my personal phone, and then I lost my contacts or uh maybe I I just try to, how to say, Just save myself until I get the phone, or maybe I find another way for contacts. Then them torture me in the face, and then I will report in.
You, you were slapped or you were punched?
Sorry. Uh, yeah, yeah, we will get punched.
Ayon kay P A O C spokesperson Winston Casio, nakahingi raw ng tulong si Dylan gamit ang kanyang company phone upang makontak ang kanyang kaanak sa Malaysia na kinalaunan ay pinagbigay alam sa Malaysian Embassy. Doon na raw nakipag-ugnayan ang embahada ng Malaysia sa Pilipinas.
Uh, naipagbigay alam po siya sa atin ng Malaysian Embassy sapagkat nakapag-text uh, po siya doon sa company phone, pinakita po niya yung mga bugbog niya rito sa kanyang mukha.
Dahil sa dami ng mga kriminalidad na natuklasan sa mga iligal na POGO, ang P A O C at D O J nagpahayag na ng pakikiisa sa panawagan na ipagbawal na ang POGO sa bansa.
Executive Secretary Lucas P. Bersamin gave us a clear and urgent directive to eradicate the scourge of human trafficking in our country and ensure its, uh, the rescue of all its victims. With these marching orders, P A O C has committed itself to ensure that the Philippines will never be a breeding ground for human trafficking. Consequently, after extensive intelligence work and coordination with our partners from law enforcement agencies like the D O J I A C A T, the Philippine National Police, our campaign against illegal trafficking has directly led us to the conduct of raids on numerous illegal POGOs.
Um, we cannot deny that criminal activities occur in, in POGOs. Uh, we likewise cannot deny that the licenses of POGOs or I G Ls have been used to create a veneer of legality for their illegal activity. Likewise, we believe that our operations, investigation, and prosecutions will, will be assisted by a, by a ban on POGOs, as they will lose that veneer of legality. Nevertheless, we have to admit that our perspective is on the negative side, being on the justice and law enforcement sector.
Samantala, ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, nasa forty-five na lang ang legal na POGO sa bansa at tatlo rito ay suspendido. Handa naman daw silang sumunod kung anuman ang iutos ng bagong administrasyon ukol dito. Noong March thirteen ng kasalukuyang taon, umabot sa three hundred seventy-one Filipinos at four hundred ninety-seven foreigners ang na-rescue mula sa POGO sa Bamban. one hundred eighty-six naman na foreign at Filipino workers ang na-rescue sa tinaguriang Mega Pogo Hub sa Porac noon lamang June six. Samantala, nauna nang naghain ng panukala tungkol sa total ban ng POGO sa bansa ang Makabayan Bloc nitong June eleven.
Ito ang House Bill one zero five two five o ang Proposed Anti-Pogo Act of twenty twenty-four na naglalayong i-revoke ang mga existing na lisensya at iba naman ang mga future Pogos dahil na rin sa perwisyong idinudulot daw ng mga ito. Nagsasagawa na ng pagdinig ang Kamara alinsunod sa utos ni House Speaker Martin Romualdez. Nauna nang sinabi ni Romualdez na ang pagbaban sa Pogo ay magdudulot lamang ng pagdami ng underground Pogo at kanyang iminumungkahi ang mahigpit na regulasyon sa mga ito. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danica Gino para sa C L T V thirty-six News.